Sigla nila. Mga galing sa fry natin yan. Binreed natin. Ayan. Ito na yung mga fry natin dati. Lalaki na. Lalagyan, meron na nabuntis yun. Lipat na natin sila dito sa malalaking tub natin dito. Mas lumaki sila, mas gumanda sila. Pag-iwalay natin yung male at saka female. Alright. Ayan o. Naiwalay na natin yung mga male tsaka female. Ito male, ito female. Ayan. Ayan o, malaya na sila. Maganda o. Ayan, dadagdagan pa kayo dyan. Dito yung mga female. Makita.